Page, kunin mo ang file na ito. Oh, tama, salamat. Ngayong hapon pumunta si Jitong upang makipagkita sa isang kapareha. Kung wala ang dokumentong ito, hindi niya sila makakausap. Ibigay ito kay Mister Tang para sa akin.
Kamusta ka na? Iba ang itsura mo ngayon, ang lungkot ng mga mata mo. Anong meron?
Ang page na ito, kamakailan ay napansin ko na si Tong sa kumpanya. Madalas ba siyang makipagkita sa sinuman o sumasagot sa mga tawag sa telepono ng sinuman?
Bakit ka nagtatanong?
Sinasabi ko sa'yo, nakikita kong ibang-iba si Tong sa mga araw na ito. Para siyang lumalabas ng maaga at late umuuwi, laging kausap. Kung tatanungin mo, sasabihin niyang tumawag ang mga kaibigan niyang umiinom, pero walang kainuman na makakapag-order ng ganyan, tama?
Sa tingin ko masyado kang maraming iniisip. Karaniwan si Mister Tong ay isang huwarang boss sa kumpanya. Mayroon ding ilang mga batang babae na nagbibigay pansin, pero wala siyang pakialam.
Mali. Ang iyong asawa, ikaw ang higit na nakakaunawa. Lately, naging cold siya sa'yo. Siguradong may girlfriend na siya.
Hoy, bakit hindi mo subukang makipagrelasyon? Tingnan natin kung ano ang reaksyon ni Mister Tang.
Ah, babae, nababaliw ka na ba? Bigla ka na lang na in love kay Tong, bakit ka nagkakasundo?
Wala akong alam. I mean, nagdadrama ka lang. Nagkunwari lang siyang may karelasyon. Tingnan natin kung ano ang reaksyon ni Mister Tang. Kung nagseselos siya, magagalit siya. Patunay ito na mahal na mahal niya ito. Ngunit kung hindi ka tututol, tapos siguradong may boyfriend ka.
Ngunit hindi ito gumana. Natatakot ako.
Takot sa ano, subukan pa rin. Kung nagseselos ka, magagalit ka. Pagkatapos ay ako ang magpapatotoo. Then slowly we both told him na pagsubok lang yon. Walang problema.
May punto ka, pero dati nakilala ko si Tong tapos si Tong lang ang pinakasalan ko. Wala akong kilala na ibang lalaki.
Bakit napakawalang muwang mo? Sige, hayaan mo akong bahala dito. Ang kanyang trabaho ay makipagtulungan sa akin ng mabuti upang subukan ang puso nitong, okay?
Mahal kita.
Salamat. Ha, bakit ka nakauwi ngayon? Kailangan kong pumunta sa isang pulong ngayon. Sandali lang, kuya, maraming beses na dahan-dahan siyang kumalma.
Bastard, sino ka ba? How dare you pumunta sa bahay ko para ligawan ang asawa ko?
Ako, naririnig kita. Ang lahat ng ito ay setup lang para masubukan kung mahal mo pa ba ako or hindi na. Huminahon ka.
Folding table. Nagde-deny ka pa, napakalinaw ng ebidensya at itinatanggi mo pa rin, ha?
Huminahon ka. I swear to you, ang lahat ng ito ay hindi totoo. Hindi ako naniniwala. Tanong mo kay Miss Trang, siya ang nagsabi sa akin na gawin ko ang mga bagay na ito para makita kung mahal mo pa ba ako o hindi.
Sa tingin mo ba bata ako? Sa tingin mo ba tanga ako para maniwala sa mga sinasabi mo?
Tanong mo kay Miss Trang?
Ay ate, huwag kang magdahilan. Sa kabutihang palad bumalik si Mister Tong sa oras ngayon. Hindi ko alam kung ano pa ang nangyari. Mas mabuting palayain mo si Mister Tong. Ang isang makasarili at sakim na taong katulad mo ay gustong magka-boyfriend at maging asawa.
Kyo Trang, ang hot talaga ng Tong na yan, huwag ka na magbiro ng ganyan.
Hindi ako nagbibiro. Well, ngayon ay nagkakaroon siya ng affair sa gitna ng bahay. Ngayon hinihila mo na ako sa kwento mo. Paano ko maririnig yun, ate? Masyado kang matakaw. Paano ka magkakaroon ng affair at gusto mo pang magkaroon ng asawa? Mas maganda kung ganyan ka. Pagkatapos ay palayain mo si Mister Tong. Ang pagsasama-sama ay higit na paghihirap.
Tumahimik ka, Ginoong Tong, hindi, I swear to you. Pahina ng langit at lupa. Wala sa mga ito ang totoo. Isang daang beses, isang daang beses sinabi sa akin ni Trang.
Tumahimik ka, ikaw, ikaw ay makasalanan at mabisyo. Imposible ginawa mo pero ayaw mong aminin, ha?
Wala sa mga ito ang totoo. Ito ay, siya ay, siya at ako ang kumuha ng lalaking ito, tapos umamin siya sa akin, bumalik ka, saksi ka, para makita mo kung may nararamdaman ka pa sa akin. Kailangan mong magtiwala sa akin.
Ginawa mo pero ayaw mong aminin, ha?
Wala akong ginawa.
Mangolekta, okay ka lang ba?
Baliw ka ba, anong ginagawa mo?
Diyos ko, at magsalita din para protektahan ang isa't isa. Hoy kuya, I'm sure matagal na itong affair. Matagal na akong malibog, hindi mo ba alam?
Tumahimik ka, taga-bato ka ng bato. May balak siyang sirain ang kaligayahan ng kanilang pamilya. So pwede ka pa bang magsalita, ha?
Sandali lang, ano ang sinabi mo?
Ito, tumahimik ka. Anong ebidensya ang mayroon ka? Para akusahan akong sinira ang pamilya ng iba, ha?
Maaari mong isara ang kortina ngayon. Ikaw ang nag-hire sa akin para pumunta dito at i-stage itong fake drama. Sa tingin mo ilalantad kita ng walang anumang ebidensya?
Gaya ng napag-usapan namin, nailipat ko na ang fifty percent na deposito sa'yo. At narito ang kanyang larawan. Tandaan na pumunta at magbigay ng mga bulaklak kapag tumawag ako. Paano ito gagawin kung paano kumilos ang iyong negosyo? Ngunit tiyak na mukhang mapagmahal. Naaalala mo ba Between hindi mo magawa.
So you mean I have to flirt with this girl para pagselosin ang boyfriend niya?
Hoy kuya, pakiusap, huwag maniwala sa kanya. Gumagawa lang siya ng dahilan para pagtakpan ang kanyang pagtatakip. Tapos yung affair ko sa asawa niya.
Hindi mo iniisip ang kasong ito? Hindi ba schoolmate kami ni Thu? Baka hindi ako makilala ni Thu dahil hindi kami magkaklase ni Thu. Ngunit labis pa rin akong humanga kay Thu dahil matalino at magandang babae si Thu.
Ikaw ba talaga ang dati kong kaibigan?
Nang tingnan ko ang larawan, napagtanto kong Thu. At napagtanto din ang kanyang masamang balak.
Kuskusin, totoo ba yon?
Hoy kuya, pakiusap, huwag maniwala sa kanya. Gumagawa lang siya ng dahilan para pagtakpan ang kanyang pagtatakip. Tapos yung affair ko sa asawa niya.
Tinatanggihan mo pa rin ha? Hindi ako makapaniwala. Sa harapan ko pinuri niya ang asawa ko. Then she kept find excuses para mapalapit sa akin. Ito pala ay ang lahat ng kanyang pakana.
Hoy kuya, pasensya na po. Alam kong mali ang ginawa ko. Pero ang gusto ko lang ay makasama ka. Ikaw lang ang nararapat para sa akin. Pero hindi niya ginagawa.
Umalis ka na, ayoko nang makita ang mukha mo. Simula ngayon, kung maglakas loob kang gumawa ulit ng anuman sa aming mag-asawa, huwag mo akong sisihin. Umalis ka na.
Sa totoo lang gusto ko noon si Thu. Pero one-sided love lang ang lahat. Hindi ko inaasahan na makikita kita sa ganitong sitwasyon. Simula ngayon, alagaan mo ang asawa mo. Okay, aalis na ako.
Salamat.
Pasensya na po. Para magdulot ng hindi pagkakaunawaan.
Pasensya na po.
Hindi ba? Hindi mo kasalanan. Kasalanan ko to. Pasensya na po. Dahil lately nakikita kong iba ka. Masyado na naman akong nag-iisip. Biglang dumating ang tatlong trick na ito. Huwag kang magalit sa akin.
Hindi ba? Paano ako magagalit sa'yo dahil masyado kang nagtitiwala sa iyong mga empleyado? Gusto lang niyang tulungan siya. Sinong mag-aakala na magkakaroon siya ng ganoong masamang balak?
Hindi bale, tapos na ngayon.
Sabi ko sa'yo, ngayon kung may gusto ka, sabihin mo lang. Kailangan nating maging tapat sa isa't isa. Pagkatapos ay hanapin ang kaligayahan.
Alam ko, bro.